Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Ngayon, ano naman ang kabutihan ng paggawa sa araw na ito? Yung una, yung panahon, kabutihan ng panahon. Ngayon, ang kabutihan naman ng paggawa sa mga araw na ito, paggawa ng mabuti. Ang kabutihan nito ay naitala mula sa hadith na naitala ni Imam Abu Dawud at saka ni Tirmidhi, ni Ibn Majah, at ito rin ay nasa kay Bukhari sa ibang salaysay lamang. Sinabi niya, Ma min ayyamin afdalu ma min ayyamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam ashr dhul hijjah. Qalu ya Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah? Qal walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji bidhalika min shay. Sabi ng Sugo sallallahu alaihi wasallam, ang pinakamainam, wala nang higit pang mainam na mga araw liban sa araw na ito para sa kay Allah subhanahu wa ta'ala. Anong araw? Itong sampung araw, unang sampung araw ng Dhul Hijjah. Sinabi ng kanyang mga kasamahan, wal jihadu fi sabilillah, kahit na ang pakikipagdigmaan sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ng Sugo, kahit na ang pakikipagdigmaan sa landas ng Allah ay mas mahigit pa rin ng araw na ito. Maliban lamang, sabi niya, sa isang lalaki na humayo, umalis mula sa kanyang tahanan, kasama ang kanyang yaman, at pagkaraan, wala nang naibalik pa rito. Namatay siya, napaslang, nakuha ang kanyang kayamanan ng dahil sa pakikipaglaban sa landas ng Allah. Yun lamang sabi niya. Yun lamang sabi niya. So, sapat na itong hadith na ito sa kabutihan ng paggawa sa unang sampung araw ng Dhul Hijjah. So, dahil dyan, ano naman ang mga dapat natin gawin? Sinabi natin na napakainam ang paggawa sa mga araw na ito. So ano ang dapat natin gawin sa unang sampung araw ng Dhul Hijjah? Unang dapat gawin dito ay ang pagsasagawa ng Hajj at saka sa Umrah. Ang Hajj at saka ng Umrah. Sa sino mang may kakayahan. So dapat dito, ang sinong may kakayahan ay magsagawa ng ritual ng Hajj at saka ng Umrah. Sapagkat sinabi sa uh, hadith, al-umratu ila al-umrati kaffaratun lima baynahuma wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-jannah. Ang umrah, pagsasagawa ng umrah, pagpapatupad ng umrah, kasunod ng umrah, sunod-sunod na umrah, ay kapatawaran sa mga maliliit na kasalanan sa pagitan nito. At ang Hajj mabrur ay walang gantimpala kundi ang Jannah, kundi ang paraiso.
Ang Hajj Mabrur, ang ibig sabihin nito ay yaong Hajj na alinsunod sa pagsasagawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ipinatupad dito ang mga uh, arkan, mga haligi, ginawa ang mga obligado, pati mga sunna, at malayo mula sa mga ipinagbabawal na mga gawain sa panahon ng Hajj. Yun ang Hajj Mabrur. So itong kauna-unahang dapat gawin dito ay ang pagsasagawa ng Hajj at saka ng Umrah sa sino mang may kakayahan. Pangalawang dapat gawin dito sa mga araw na ito ay ang pagsasagawa o di kaya pag-ayuno nito. Sapagkat naiulat pa rin sa hadith na siyamu yawmi arafata ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da. Ang pag-ayuno sa araw ng Arafah, ito ikasyam ng Arafah, ay hinihiling ko sa Allah subhanahu wa ta'ala na kapatawaran sa naunang kasalanan at saka susunod na kasalanan sa loob ng isang taon. So bali dalawang taon. Unang taon nito ng mga kasalanan at saka kasunod na taon. Ano yun? Pag-ayuno lamang ng ikasiyam ng Arafah. Pero sa opinyon ng ating mga eskolar, kabilang si Imam Nawawi, sabi niya, mustahab istihbaban shadid, kainam-inam na pag-ayunuhan ang buong araw, mula ikaisa, dalawa, tatlo hanggang sa ikasiyam. So, siyam na araw. Mustahab istih- istihbaban shadidan. Ito'y kainam-inam na pag-ayuno ang siyam na araw na ito. So, yan ang ikalawang dapat gawin sa unang sampung araw ng Dhul Hijjah. Pangatlong dapat gawin dito ay ang pagsasagawa ng sala sa lahat ng oras nito. At lalong-lalo na yung mga sunna. Kasi yung obligado, obliga talaga. Pero kasabay nito ay yung mga as-sunnah na ratiba, yung mga sunna na kasunod sa mga obligadong dasal. Sapagkat sinabi sa Hadith al-Qudsi, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. At patuloy ang aking alipin sa pagiging malapitin sa akin sa pamamagitan ng paggawa ng mga dasal na voluntaryo, hindi obliga, hanggang sa siya ay magiging mapamahal na sa akin. Sinabi ng kataas-taasan sa Hadith Qudsi. So yan ang ikatlong bagay na dapat gawin sa unang sampung araw ng Dhul Hijjah. Pang-apat na kinakailangan gawin o kabilang sa mga mabubuting gawin sa mga araw na ito ay ang pagtakbir, tahmid at saka ng tahlil. Dahil naiulat sa hadith, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ma min ayamin a'zamu indallahi wala ahabba ilayhi al-amalu fihinna min hadhihi al-ayyam fa'akthiru fihinna min at-takbiri wat-tahmidi wat-tahlil. Wala nang iba pang araw na hihigit sa Allah subhanahu wa ta'ala sa mga araw na ito, itong unang sampung araw ng Dhul Hijjah. Kaya dapat lamang na paramihin ninyo ang takbir, tahmid at saka tahlil. Ano itong takbir? Ang takbir ay pagsasabi ng Allahu Akbar. Ang tahmid ay pagsasabi ng Alhamdulillah. Ang tahlil ay ang pagsasabi ng La ilaha illallah. Kaya ang siga nito, ang paraan nito, Sa binanggit ng ating mga eskolar ay ang pagsasabi ng Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, wallahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ganun lamang. So yun ang tinatawag na at-takbir, wat-tahlil, wat-tahmid. Panglima ay kung sino man ang may kakayahan ay magsasagawa o kakatay ng udhiyyah. Itong udhiyyah ay isang uh, hayop na kakatayin sa ikasampung araw ng Dhul Hijjah sa sino mang may kakayahan, sapagkat ang sugo sallallahu alaihi wasallam ay mismo siya nagkatay sa kanyang udhiyyah ng tupa na puting-puti at saka may mga sungay. Kinatay ito sa kanyang dalawang kamay at binanggit ang pangalan ni Allah subhanahu wa ta'ala at nagtakbir siya at ipinatong ang kanyang paa nung kinatay ang hayop na ito. At sunna pa rin sa sino mang nais na magsagawa ng udhiyyah, nagkaroon na siya ng paglalayon na kapag pumasok na ang unang araw ng Dhul Hijjah ay hindi siya kukuha, hindi siya bubunot sa kanyang kuko at hindi siya uh, mag-ahit sa kanyang buhok o sa kanyang mga balahibo. Sapagkat ito ay naiulat sa hadith ni Umm Salama na kapag pumasok na ang Dhul Hijjah sa pamamagitan ng pagkakita ng buwan nito o pagkabuo ng uh, tatlumpung araw ng Dhul Qaidah at ang isa sa inyo ay nagnais na magkaroon o di kaya gagawa ng udhiyyah, so kung gayon ay hindi siya bubunot sa kanyang buhok o sa kanyang balahibo at hindi rin siya puputol sa kanyang kuko. Ngayon, ano ang hikma doon? Ano ang dahilan doon na maaari nating masabi? Ang dahilan nito, ayon sa sinabi ng ating mga eskolar, ay noong ang isang nagsasagawa ng Hajj na pumupunta sa Makkah, dala-dala ang kanyang, o di kaya naglayon siya na uh, magkatay ng udhiyyah, ng hadi, doon sa Makkah, ang taong ito ay pinagbawalan na kukuha sa kanyang buhok at uh, puputol sa kanyang mga kuko. Wala tahliku ru'usakum hatta yablugal hadyu mahilla. At huwag kayong mag-ahit sa inyong buhok hanggang sa maabot sa tamang lugar yung mga hadi, yung mga hayop na inyong kakatayin sa mga araw na ito. Kaya doon sa taong nag, uh, naglayon na magsagawa ng udhiyyah upang siya ay magiging katulad niya, pinagbawalan din siyang magbunot sa kanyang kuko o puputol ng kanyang kuko o mag-ahit sa kanyang buhok. Yun ang hikmah na binanggit ng ating mga eskolar. Kabilang pa rin sa mga mabubuting gawain na dapat gawin ng tao sa panahon na ito ay ang pagbibigay ng kawang gawa. Pagbibigay ng kawang gawa, ang zaka obliga, pero mga voluntaryong kawang gawa na mga sadakat. Kung may kakayahan ng isang tao, dapat siyang mabigay sa mga panahon na ito upang sa gayon magiging ibayo para sa kanya ang mga gantimpalang kanyang matatanggap. Sinabi sa banal na Quran, Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humudh dhalimun. O kayong mga mananampalataya, Maggasta kayo sa inyong mga uh, biyayang ipinagkaloob ng Allah sa inyo bago darating ang huling araw. Na sa araw na yaon, walang bentahan. Walang pakinabang na pwede mong bilhin upang ikaw'y makakaligtas. At wala ring kaibigan, wala khulla, walang kaibigan, na ang kaibigan ito pwede mapakiusapan upang makaligtas sa kaparusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wala syafa'a at walang mamamagit. Walang sino man ang mamamagit sa mga araw na ito. Kaya dapat lamang na dito pa sa mundo ay magbigay tayo ng kawang gawa. Ha? Upang sa gayon ay hindi tayo magsisisi sa huling araw. So yan ang mga dapat gawin sa mga araw ng uh, unang sampung araw ng Dhul Hijjah. Ngayon, marami pang mga ibang dapat gawin ng mga sunnah. Tulad ng ating babanggitin, tulad ng uh, pagiging mabuti sa dalawang magulang, pagiging mabuti sa mga anak, pagbigay ng gasta sa asawa at sa mga, sa mga anak, pagpapadugtong ng habag sa mga kamag-anak, pagiging mabuti, pagpaparangal sa ating mga panauhin, sa ating mga bisita, pati sa mga ating kapitbahay, sa Yawmul Jum'ah, araw ng Biyernes, pagbasa ng Suratul Kahf, pagbasa ng uh, Quran ng marami sa mga araw na ito, at saka marami pang mga ibang dapat gawin na kung saan dapat nating samantalin sa mga panahong ito sapagkat tulad ng binanggit natin, ito ay kainam-inam, ito ay kagusto-gusto sa paningin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya dapat lamang sa atin na ito ay masamantala sapagkat ito'y kokonti lamang. At ang buhay natin dito sa mundo ay maiksi lamang. Kaya kinakailangan natin masamantala ang mga ganitong panahon at saka mga ganitong sandali. Dito ko tatapusin ang ating uh, pagtalakay sa unang sampung araw ng Dhul Hijjah. Naway makapagbigay sa atin ng kahit na maliit lamang na uh, pakinabang at saka mga gabay o mga aral. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.